待て、よく聞け。
Hello guys, kasama ko nga pala mag-R G yung pinaka-pogi kong bayaw sa balat ng Earth.
Pwede nga.
At dito guys, naglock na agad ako ng main hero ko.
War never ends. Neither does my.
Welcome to Mobile Legends!
Pagkuha ko ng red buff nakita kong pinagtutulungan nila ang kampi kong si Mia. Kaya agad naman pinuntahan si Mia para tulungan pero nasawi si Mia kaya sinubukan na lang naman ipaghigantay si Mia pero nakatakas yung kawatan kasi may kasama silang albularyo at nasawi rin dito ang kasama kong kalabaw, buti en lang napatay ko si Boy Tusok. Pagkuha ko ng blue buff agad ako nagpunta sa turtle dahil may digmaang nagaganap kaya nakisali na ako sa digmaan. Akala ko mapapaslang ko na dito yung dalawang utin, nakatakas pa sila dahil may albularyo nagpapagaling sa kanila kaya yung albularyo en lang pinaslang ko at napatay din ako ni Boy Tusok. Buti na lang at nakarecall ako agad. Habang kinukuha naman ng bayaw ko ang mahiwagang pagong nang biglang dumating yung aming mga kalaban para agawin yung mahiwagang pagong na nagbibigay protection para sa makakukuha nito. Buti en lang magaling ako at ako ang nakakuha ng pagong. Buti en lang kinalabaw ng bayaw ko sila Boy Tusok at si Thames kaya napatay naman pa naman sila sabay T P T P na din. At dito guys pinasok ng bayaw ko yung albularyo kaya aming pinatay ang albularyo. Dito guys magto-turtle sana ako pero biglang dumating si Prince Sang Vexana kaya iikutan ko sana siya pero nakita ko ulit yung albularyo. Kaya akin tong hinabol para paslangin. Habang pinapaslang ko ang kanilang albularyo nagtatangka si Prince Sang Vex na tulungan siya. Pagpatay ng albularyo aking sinunod si Princess Vex. Sabay T P T P sa mayabang na Boy Tusok. Habang naglalakbay ako nakita ko si Princess Vex kaya akin itong pinaslang. At aming pinuntahan si Pana Girl para tulungan patayin si Albularyo at Cloud. Pagpatay ko sa Lord nagulat ako na sumuko na ang aming mga kalaban sa kadahilan ng ang lakas ko daw at di na nila kakayanin, ha ha ha. Thank you for watching guys, sana supportahan nyo F B page ko at YouTube channel ko, pa-follow at like and share na din ako mga idol.